Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, ilang lugar sa Northern Luzon isinailalim sa Signal number 4 habang papalapit ang Bagyong Marce. Ekonomiya ng Pilipinas bahagyang bumaba sa ikatlong quarter ng taon. Pagbabawas ng subject sa senior high school, iminungkahi ng DepEd.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 sa ilang bahagi ng Northern Luzon habang papalapit ang Bagyong Marce sa kalupaan. Base sa 2 PM weather bulletin ng PAGASA, isinailalim sa Signal number 4 ang northern portion ng Cagayan kabilang ang Babuyan Islands, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Signal number 3 naman ang itinaas sa probinsya ng Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan, Apayao at Ilocos Norte, northern portion ng Abra at northern portion ng Ilocos Sur. Nakataas din ang signal number 2 sa northern at central portions ng Isabela, nalalabing bahagi ng Abra at Ilocos Sur, Kalinga, Mountain Province, northern portion ng Ifugao, northern portion ng Benguet at northern portion ng La Union. Nasa ilalim ng signal number 1 ang nalalabing lugar sa Ilocos Region at Cagayan Valley at ilang bahagi ng Central Luzon. Lalo pang lumakas ang Bagyong Marce na huling namataan sa coastal waters ng Santa Ana, Cagayan. Taglay nito ang hanging aabot sa 175 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso nga aabot sa 240 kilometers per hour. Mabagal itong kumikilos pa west-northwestward, 10 kilometers per hour at inaasahang magla-landfall sa northeast part ng Cagayan anumang oras. Lumago ang ekonomiya ng Pilipinas ng 5.2% sa ikatlong quarter ng taon, ngunit mas mababa kumpara sa 6.4% na naitala noong Hunyo, ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Dahil dito, ang average gross domestic product o GDP growth sa tatlong quarters ay 5.8%, mas mababa kumpara sa 6 to 7% na target ng gobyerno ngayong taon. Ayon kay PSA Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, umangat ng 5.2% ang gross domestic product o GDP sa huling quarter. Pinakamalaking kontribusyon sa pagtaas ng GDP ang paglago ng wholesale and retail trade, gayon din ang repair of motor vehicles and motorcycles na parehong nasa 5.2%, financial and insurance activities na nasa 8.8% at construction na nasa 9%. Ayon naman kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, para makamit ng bansa ang government target, kinakailangang lumago ang ekonomiya ng 6.5% sa huling quarter.
Minamadali ngayon ng Department of Education o DepEd ang pag-review sa curriculum ng Senior High School o SHS upang mabawasan ang subjects at mas mapagtuunan ng pansin ang work immersion para sa mga estudyante. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, layo ng nasabing hakbang na mas mabigyan ng mahabang oras ang mga mag-aaral sa kanilang on-the-job trainings at magkaroon ng mahabang karanasan sa pagtatrabaho. Dagdag pa ni Angara na nais nilang ibaba sa 5 hanggang 6 na subjects ang curriculum para sa SHS. Nakipagpulong na rin ang kagawaran sa academic experts para sa streamlining o pagpapasimple ng curriculum ng SHS upang maiwasan ang pagiging crowded ng basic education curriculum ng bansa. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.